Magandang gabi. Nananawagan na ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na iwasan ang pagbuo ng espekulasyon habang nagpapatuloy ang investigasyon sa pagkasawi ng tatlong mangingisdang Pinoy sa Bajo de Masinloc. Samantala, natukoy na rin ng P C G kung saan nakarehistro ang foreign vessel na nakabangga sa fishing boat ng mga Pinoy. Narito ang ating Balitang A to Z.
I express my deepest sympathies to the families of our three fishermen.
Nagluluksa ang mga lider ng Pilipinas sa pagkamatay ng tatlong mangingisdang Pinoy. Ito'y matapos banggain ng foreign commercial vessel ang kanilang sasakyang pangisda na F F B D rin sa bahagi ng Bajo de Masinloc sa Zambales nitong Lunes. Kinilala ng Philippine Coast Guard ang mga nasawi, kabilang ang kapitan ng barko at dalawang crew nito, habang nakaligtas naman sa insidente ang labing isang iba pa. Tukoy na rin ang nakabangga rito na isang foreign crude oil tanker vessel na nakarehistro sa bansang Marshall Island. Ayon pa sa P C G, posibleng nangyari ang aksidente dahil sa sama ng panahon.
While the details remain unclear at this point, what is clear is that there has been a disregard for the lives of our fisherfolk who are simply trying to make a living in our own seas.
Ang grupong pamalakaya naman nananawagan ng masusing investigasyon.
Ang lumalabas, batay sa backtracking ng ano yan, maritime tracking ng Philippine Coast Guard ay isang tanker, no, na galing Singapore at uh, South Korea going to Singapore, no? At uh, ito ay madaling araw na nangyari, no? Di, siyempre, ang ano natin diyan, mayroong kapabayaan doon sa tanker na nakabangga.
Sa panig naman ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, tiniyak nitong pananagutin ang sinumang may kinalaman sa insidente habang siniguro rin nito ang tulong sa naulilang pamilya. Sa kabila nito, hinihiling ng Pangulo na umiwas muna sa pagbuo ng espekulasyon, lalo't nagpapatuloy ang investigasyon.